Yan guys, tapos na ako mag-ano, no? Magpoder, pondo, palabar, at pagbabasbas ng mga tubig, ano? Narasyonan na tubig. Yan. At ngayon, inom ko yung kalahati. At ang kalahati siyang iwiwisik natin sa gamit. Ito sa mga magpanginoon sa lahat, basbasan niyo po ang tubig na aking inumin ito. Kasi ikagagaling ng aking sakit sa loob at labas ng aking katawan. Basbasan niyo po sa pangalan Diyos Ama, Diyos Ina, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Cristo Sancto Amo Dabi Sa Taraya Poder at Tapera para kumarilo ibig siya Tara Magdamasda Ara Marada Matadam Kristum Dominum Salvator Amado Ibo Mo. Yan, at ang kalahati ipangbabasa rito. No? <clears throat> In nomine Patri et Filii Spiritus Sancti. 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 Yan. Okay guys, yung ibang matitira. Yan. Yan, sige na sila lahat. Insenso. Ganun po. Okay. Init talaga. Grabe.
Okay. Init. Okay. Siyempre, kailangan testing, no? Kasi ang ating, wala akong suot na gamit na wala, no? Kukuha ko ng isang gamit. Tetestingin natin, no? Ito yung gamit ko, no? Sa pangkalahatan ko. Na lagi kong sinusuot, no? Ito. Pang protection po, no? Kung saan tayo pumunta, hindi tayo madisgrasya. Okay. Protection kahit saan, sa engkanto elemento, mangkukulam mabakaro. Yan. Ito, marami. Hindi naman lahat ay isusuot, no? Pero itetesting ko rin isa-isa. Wait, no? Kasi kaya hindi rin ako makakapunta kanila bantugan, gun ban, no? Bawal ang baril. Pero gustong-gusto ko talagang pumunta ron. Pero bago ako pumunta doon, pupunta muna ako kay ano, kay Kuya Bong, no? Kuya Bong. Bong Tapia. Okay. Baka sa Crame kami mag-shooting, no? Fire shooting. Pagtapos na po yung gun ban. Inihanda na nga po yung baril, no? Shoutout nga pala kay Kuya Bongbong Tapia, no? Ay magpatawag ng ano, halos magkaedad lang kasi kami. O matanda pa ako. Guys, siyempre, matalas naman to. Hindi pa nagagamit to. Wala nung nabili, no? Hindi pa nagagamit. Ayan, guys. Ayan. Ayan, guys. Tingnan natin, guys. Kasi, pag nag-testing po, ay wag po bigla kasi baka masugatan kayo, no? Kaya papakiramdaman nyo ang talim kung nasusugatan kayo o hindi. Dahil pag yung naramdaman nyo yung, pag naramdaman nyo yung parang madulas na parang kandila, yun po yun, guys. Kaya, ibig sabihin, makikita nyo kasi, yan. Yan, matalas po yan, guys. No? Mararamdaman nyo, ano? Parang gumuguhit lang siya, guys. Na ano. Pero kasi kung yan ay ordinary, yan. Yan, magkakaroon siya ng dugo, no? Yan. Yan, magkakaroon siya ng dugo, no? Yan.
Ano lang siya, parang ano, yung mararamdaman nyo kung kayo magte-testing, para siyang yung hiwa kayo ng kandila, ganun. Ganun guys ang pakiramdam, guys. Yan. Pero pag yung ano, sa mga bago, magkakaroon niya nung parang kalmot pusa. Ayan, sa mga bago, no? Kasi mahina pa yung ano nila. Yan, magkakaroon ng kalmot pusa. Yan. Pero pag yung sanay na, nawawala po yan. Yan, nawawala. Yan, sa mga bago, no? Yan. Ito kasi ginagamit ko. Okay, tapos na. Tapos kung ano, kasi yung iba kasi ginagamit nila bato omo, no? Pag yung mga kailangan kasi gawang kalikasan, no? Para automatic gumagana, no? Yan. Kasi sa totoo lang, no? Hindi naman talaga ang maaaring kailangan din natin ng kabal, no? Para sa akin, ang importante sa akin ay yung mas mapalakas pa yung panggagamot, no? Kasi yan eh para makatulong sa nangangailangan. Kaya ang mas kailangan palakasin ay ang gamutan, ano? Gamutan. Kasi ang kabal, no? Ang kabal, eh ano ba maitutulong ng kabal sa kapwa? Wala po. Yun ay pansarili, no? Pansarili. Pansarili kasi yun. Kaya pero maigi rin po yung may kabal dahil protection yun sa sarili. Pero para sa akin, ang mas mahalaga, yung makapanggamot ka, no? Makatulong ka sa kapwa. Yun guys. Ang kabal kasi halos ngayon, ano na lang siya eh, pampayabang na lang, ano. Tapos, nga pala, ano guys, wala. Ngayon guys, ang dami na pong ano, ang daming naghahayag, no? Ang daming naghahayag ng mga orasyon. Dami. Ang daming labas ng labas sa YouTube ng mga sari-saring mga orasyon, ano? Inilalabas ninyo, no? Hindi na siya tatawaging lihim ng karunungan. Hindi po ba? Nakita niyo po ba kung naglalabas ako ng mga orasyon? Hindi. O kahit mansin mo yung mga kilalang ano, naglalabas ba sila ng mga orasyon basta-basta? Hindi.
Bakit nila inilalabas ang mga orasyon sa YouTube? Isipin nyo guys. Kasi pag inilabas nyo nang inilabas ang orasyon sa YouTube, hindi na siya hayag o hindi na siya lihim, no? Hindi na siya tatawaging lihim. Lihim na karunungan. Kasi inilabas nyo na eh. Hindi po ba? O yung mga itinatago kong mga orasyon, ang dami, no? Pero hindi ko ilalabas yun. Bakit ko ilalabas? Lihim nga eh. Di po ba? Maaring binibigyan ko nito, Maaring binibigyan ko ito yung mga tinuturuan ko. Yan, guys. Maari ang binibigyan ko nito yung mga tinuturuan ko. Yan. Yung mga ano ko. Ngayon, yung mga natitira na nga lang, konti na lang eh, kung sino yung may tiyaga at hindi. Di ba? Di umalis. Di ba? Kung gusto niyo pang matuto, magtagal siya. Kaso nga lang, hindi ako basta-basta nagbibigay ng mga orasyon. Kailangan mo nang dumaan sa ano talaga, sa pagsubok, no? Kasi hindi naman ganun kabilis mo lang matatanggap yan. Yung mga orasyon na yan. Ang gusto mo, ibigay sa iyo lahat. Hindi. Kailangan mo mag-aral para ikaw ang tumuklas. Ikaw din ang sasagot. Ikaw din ang mag-aaral, no? Ganun po. Pag yung mga orasyon na inilabas ninyo, hindi natatawaging lihim na karunungan yan. Hayag na karunungan ang tawag dyan. Sana naintindihan nyo ako. Kailan nyo nakita nagbigay ng orasyon talaga na ano? Nagbibigay ako ng orasyon, halimbawa, pampoder, pandebusyon, yan, mga ganyan, ano. Pero yung pag natapos mo yung pag 49 days mo, at saka kita bibigyan ng panggamutan, nakakabisaduhin mo para makapanggamot ka. Ganon guys. Hindi ako basta-basta ilalagay ko sa YouTube na para basahin ng maraming tao. Hindi po, kasi hindi na siya tatawaging lihim. Hindi na po siya tatawaging lihim. Maniwala kayo sa akin. Ganito yan. Ang daming nagbibigay ng mga orasyon sa YouTube, di ba? Minsan may maling letra pa. Di ba? Ganun po eh. Hindi naman talaga nila itatama yan eh. Kasi pag itinama nyo yan, kahit na maitama nila yun saan, at hindi rin nila mapapagana yan, alam niyo kung bakit. Pag hindi kayo nag 49 days, o nag-devotion, o nagpoder balabal, ay wala po kayong karapatang bumanggit ng ano, ng orasyon. Hindi po gagana. Kaya akala nila yung mga inilalabas dun sa YouTube ay hindi gumagana. Kasi hindi naman sila nag 49 days o nag-devotion. Hindi po gano'n. Kaya merong tao na binigyan ng orasyon. Oh, binasa niya lang na binasa. Hindi naman siya nag-devotion. Ano? Abay, sasakit po ulo mo. Ay baka magkaroon ka pa ng ano, mabaliw ka. No? Hindi po gano'n basta-basta pinamamahagi ang ano, ang Latin o dasal o orasyon. Ano?
Ganun po guys. Kasi ano eh, inihahayag ninyo ang mga orasyon na dapat hindi naman. Di po ba? Kasi pag ang binigyan nyo ay ano, eh, hindi naman nakapag-devotion o nakapagpoder, sasakit ang ulo niyan, aantokin. Di ba? Ganun no, sa una nga, pag devotion ka, aantokin ka pa nga eh. Hindi mo kakayanin yung mga orasyon. Ganun po ka, ano, kasi spiritual po yan. Tinatawag na ano, na sagrado. Ano po, sagrado po ang orasyon. Hindi po natin pwedeng ipamigay ng ipamigay yan. Pag nailahad nyo sa YouTube yan, hindi na tatawaging lihim yan. Di po ba? Ewan ko po. Kasi ayoko pong mag ano, kasi nakitaan niyo ba ako maghayag ng ano? Isang beses nakapaghayag ako pero hindi dapat, no? Di ba guys? Hindi natin pwedeng tatawaging ano yan eh. Hayag na yan eh. Hayag na karunungan. Hinayag niyo na eh. Sinabi niyo na, pinakita niyo na. Inilabas niyo na sa YouTube. Eh hindi na tatawaging lihim, no? Ewan ko kung mali ako sa aking pananaw, no? Okay guys. Maraming salamat. Eh, kay Kuya Bong dapat magte-testing kami. Nakahanda na rin yung baril ni Kuya Bong Tapia, ha? Tapia. Sa Crame nagtatrabaho yun, sa Crame. Shoutout sa iyo Kuya Bong, no? At sana matuloy tayo sa ano natin eh. Ang ganda, ganda nung kanyang ano, Smith & Wesson niya. May laser. Okay. Pero doon kami magpapa-airing sa Crame. Oh, sunduin niya daw ako rito. Okay. At ano, sana matuloy, no? Kasi nga hindi nga daw pwede dahil ano, eleksyon kasi gun ban po, no? Kaya itong mahal na araw to gun ban. Kaya kahit siguro ewan ko kay Bantugan kung makapag-testing sila ngayong gun ban, ha? Gun ban, ha? Ewan ko kung makapag-testing siya ngayong mahal na araw na to. Pero ang alam ko kasi gun ban, no? Okay. Ay, ang gusto kong mangyari, makapag-testing muna kami ng sa sarili namin bago ako haharap kay Bantugan. Okay, sana i-adya, no? I-adya sana. Okay. Maraming salamat po sa mga taong nakasubscribe, yung mga luma at yung mga bagong dumarating ngayon, ng mga nakakilala na po sa akin. Shoutout Luzon, Visayas, Mindanao. Pati na rin po sa iba't ibang panig ng bansa. Yan, dyan. Dami, marami po sa iba't ibang bansa. Katulad nila, ano, nasa Japan, no? Sa Saudi. Yan. Mga yung ibang tinuturuan ko na dyan, sa ibang bansa. Okay guys, ilan na lang ang natitira sa akin? 5 na lang siguro ang ano, ilan lang sila? 6.
Yung matyagang ano pa, no? Sama-sama kami. Okay. Aking ginagabayan. Kasi sila marunong na rin eh, no? Nakakapanggamot na sila, guys. Eh, dati hindi sila nakakapanggamot. Pero ngayon, nanggagamot na sila. Nakakapagtawas. Gumagana. Okay. Ang gusto ko lang, makatulong sila sa tao na nangangailangan, no? Sabi ko, wag silang maningil ng malaki, no? At wag silang magpabayad, no? Pwede mag-donation. Donation kung magkano yung kaya, pwede po yon. Ano, parang binili nila yung sakit, no? Ay, hindi mapunta naman sa albularyo yung sakit, no? Ganun lang yon. Okay guys, maraming maraming salamat po. Pagpalain po tayo lahat at gabayan. God bless po sa ating lahat.